Yun, hello, what's up? Good morning sa inyong lahat mga kakabsat. So, sa haba-haba ng panahon, buwan na lumipas, ah, bumalik ulit tayo sa pagbablog. Katulad ng ngayon, araw ng linggo, kaya gaya ng nasabi ko noon, itatry ulit natin gumala ngayong araw ng ano, linggo. Kasi medyo nakakainip din sa bahay kung tatambay lang tayo sa bahay mga kakabsat, kaya enjoy na lang natin yung ano, yung pag-rides. Bale, siyempre, ito solo rides pa rin tayo mga kakabsat, wala tayong kasama eh. Malay natin, balang araw magkakaroon din tayo ng ano, ah, kasama sa ano, sa pagta-travel natin. So ayun nga, bale tinesting muna natin ngayon yung tong video na to mga kakabsat para ma-refresh ulit natin yung ano, yung mga ginagawa natin nun. At syempre ayan, nakaset up yung mga camera natin. Buti na lang ano, medyo medyo okay pa. Kasi kanina nagloloko na yung mga card natin, yung mga memory card. Siguro ano, na-stuck ng matagal talaga, halos buwan. Halos ilang buwan talagang di ako nag ano, nag video, kumuha ng video o gumawa ng video mga kakabsat. At saka dapat pala pagka hindi ginagamit ng matagal tong ating mga ano camera, kailangan tinatanggal pala yung ano, yung mga S D card. Kasi pagka naka-stock pala yan dyan sa mga cam natin or kahit na anong gadgets na merong ginagamitan ng S D card, ah, nagkakaroon ng ano siya, nagkakaroon ng corrosion dun sa may salpakan ng ano, S D card. Kaya minsan kumakapit or nasisira na yung ano natin, memory card. At syempre dahil doon pwede rin masira possible yung ating mga gadgets. Kaya yun lang yung ano, yung safety na kailangan natin gawin pagka hindi natin ginamit yung mga camera natin.
So ayun oh, meron gumigilid sa atin ano, four wheels. Siyempre kailangan pag nagta-travel tayo mga kakabsat, ah, lagi lang tayong ano, defensive. Defensive driver lang dapat tayo palagi. Tsaka iwasan natin yung mainitin ng ulo, lalo na pag sa nasa ano, sa lansangan. Kailangan cool lang tayo mga kakabsat. Peace out.